Guys, mag-o-open tayo ng parcel ngayon galing sa TikTok Shop at dineliver ng J N T Express. Yung binayad ko guys is two hundred twenty-four only. Ito ay order ng aking anak at tingnan natin guys kung maganda ba. Lagyan na ng tubig guys para sa school niya. Gusto niya yung malaki para di siya maubusan ng tubig guys. Grabe, balot na balot. Talagang safe yung darating na order dahil nakabalot ng maayos guys. Yan, nakabox pa. Ito guys. Ito ang gusto niya na medyo malaki yung lalagyanan.
Wow.
two liters po to guys.
Napay straw.
Oh, may straw na. Sa TikTok Shop, ang daming mura. Yan, may straw. Tapos, may kasamang sticker. Yan, pwedeng pwede to sa ano, nagtatrabaho, saka yung pangpasyal. Yan, ang ganda niya guys.
Sticker.
Imong gitapunan.
Sticker. Sticker.
Guys, thank you for watching.
Sticker. Sticker.
Ito yung sticker. Idikit to guys. Design to ng ano, tumbler. Yan, para gumanda. May iba't ibang kulay to guys.
Bye. Sa
Yan, no. Tsaka matibay siya. Ito yung ano, nabubuksan. Nakalak. Okay. Yan, ang ganda niya. Ang daming tubig na ano,
tawag.
malagyan.
Malamang tawag.
Thank you guys for watching. Bye-bye.